Sa isa pa nating balita, NFA Nueva Ecija nakapamili na ng kulang 5,000 kaban ng palay sa halagang 30 pesos kada kilo.
Wow, ang dami. Uy, ang mahal.
Yes, oo. Nakapamili na ang NFA Nueva Ecija ng kulang 5,000 kaban ng dry na palay sa halagang 30 pesos kada kilo. Sa isang post ng tanggapan sa kanilang official Facebook kahapon, sinabi nito na umabot sa 4,995 kaban ng tuyong palay ang na-procure sa unang araw nito ng pamimili sa ilalim ng bagong price range scheme o yung tinatawag nilang PRICERS, so may pangalan pa, na inaprubahan ng NFA Council na 17 pesos hanggang 23 pesos sa sariwang palay at 23 hanggang 30 pesos naman sa tuyo at malinis. Hindi nabanggit kung saan ang lokasyon ng mga nabiling palay at kung ilang magsasaka ang nakapagbenta nito. Matatandaan na nitong Abril 12 ay inilabas ng NFA Council ang bagong presyo ng pamimili ng palay upang mapabilis ang pag-iipon ng rice buffer stock ng bansa na nasa 300,000 metriko tonelada. Ayon sa bagong talagang acting NFA Administrator na si Larry Lacson sa panayam nito sa DZRH nitong nakaraang Biyernes, nasa 42,230 metric tons na ang buffer stock na hawak ng ahensya. Samantala, may mga palay nang nakabilad sa solar dryer ng NFA Guimba Food Center simula pa nitong linggo, Abril 21. Hindi naman pinayagan ng Radyo Natin Guimba na makapasok sa loob ng compound upang hindi pinayagan ang Radyo Natin Guimba na makapasok sa loob ng compound dahil wala pa ang bodigero o ang warehouse supervisor na si Miss Yasmin Kabakungan. Ayon sa security guard, hinihintay pa ang pagdating nito upang makapagsimula ang procurement. Ang mga palay na kasalukuyang nakaladlad dito ay naka-line up na umano para mabili na pawang mula sa barangay Maturanok, Cardinal at Caballero. Ang magsasakang si Ginoong Rodel Acosta mula sa Butao, Cuyapo ay nagsadya sa Guimba Food Center upang mag-inquire kung pwede nang magbenta ng kanilang ani rito na nasa 1,100 kaban kasama pa ang dalawang magsasaka na pawang mga miyembro ng kooperatibang AAA sa naturang bayan. Ayon kay Acosta, dati na silang nagbebenta ng palay sa NFA dahil mas mataas raw ang presyo nito. Narito ang ating panayam sa kanya. Ayan. So, kanina nagpunta tayo doon.
So,
Habang inaantay natin. Eto na, si Sir Rodel.
Ayan. <laughs>
Eh, magbebenta eh, wala pa naman.
Oo. Wala pa yung guidelines. Pero kanino po ba pwedeng makipag-ugnayan, sir? Wala pa. Antayin yung bodegero. May number pong pwedeng tawagan si Kuya? Ito si Kuya.
Baka ni nung Edwin nga de Guzman ay kadami sir. Co-op. Co-op.
Ay, co-op. Anong co-op?
Sa Triple A po ng Kuya.
Triple A ng Cuyapo. Butaw.
Butaw po.
Butaw ng Cuyapo. Hindi po kayo taga-Guimba.
Hindi po. Cuyapo po.
Apo, anong pangalan ni sir?
Rodel Acosta po.
Rodel Acosta, Barangay Butaw.
Butaw. San Antonio, Kuya po, Nueva Ecija.
Sa bayan, ay, Barangay Butaw sa San Antonio sa Cuyapo.
Opo.
Ay, ano ba ang barangay? San Antonio.
San Antonio po. Pero Butaw po ang kon po namin.
Oo. Sige. Nalaman mo yung presyo kanino?
Sa narinig po namin sa radyo, ay sa TV na napapanood na mag-o-open na.
Apo.
Eh, may pamimili na ng NFA. Akala ko po open na.
Ilan ang lupa mo?
Kaya nagtatanong.
Ilan ang ektarya?
3 hectares po.
3 hectares, umani ng 500 plus
513 po yung SL19.
nung SL19. Last week ka nakaani. Tatlo po kayo.
Tatlo po kaming papasok, mga 1-1 pong palay.
1-1 na palay. Lahat po kayo miyembro ng co-op. Anong co-op, sir?
Sa Triple A, kuya.
Ayun, nabanggit mo na pala. Triple A, Cuyapo. Dati na po kayo nagbebenta dito.
Opo, ma'am.
Magkano po nabibili yung palay nyo dati? Tuyo.
Dati po, mga 19, ganyan po.
Tuyo po yon. Bakit hindi po kayo nag-try magbenta sa
Nagtatry po, kaya lang mataas po dito.
traders? Mas mataas dito talaga po. Opo, pag tuyo.
Opo.
Ano po yung mga pinagdadaanan nyo, sir, ng mga proseso pag nagbebenta kayo? Kayo po ang nagdadala dito
Eh, nagdadala po kami, tapos,
ng sample?
opo, saka dadalhin na po yung palay mismo.
Dadalhin na po yung palay.
Opo, kinakarga na po namin sa truck nung kasamahan na po namin sa barangay.
Opo.
Tapos, truckingan po namin yun.
Babayaran niyo po yung trucking?
Babayaran po.
Ah, babayaran niyo pa. Hindi po sila, yung NFA po, hindi sinusubukang hakutin yung palay mula sa inyo?
Minsan po, pero madalas pong dito.
Madalas kayo ang nagdadala. Magkano inuupa mo sa trucking, kuya?
Trucking ba? 1 po, 30.
30 isang piraso.
30 centavos. Per.
Oo. Yung barangay mismo, yung may-ari ng truck o kabarangay mo?
Hindi po, yung kasamahan po namin may nagbo-booking po.
Merong truck. Bumibili siya ng palay din.
Bumibili din.
Oo. Tapos, sinasabayan, bumibili rin siya ng palay kaya meron siyang truck. Ngayon, siya yung hinihiraman niyo ng palay.
Pero nahihiram po namin yung
Oh. So, andito ngayon si Kuya, nagtatanong.
ito.
Dati na pala si Kuya, member po kayo ng RSBSA.
Opo.
Nakukuha niyo po kaagad yung bayad?
Mga minsan po, mga Dalawang araw, tatlo.
Mm.
Pero minsan cash.
Cash. Mm. Kasi depende yata kung 300,000 pataas.
Opo, opo.
Cheque ano?
Opo.
Mm. Galing po kayo niyan ng inyo?
Minsan po doon kami kumukuha ng bayad sa may Cabanatuan kami.
Ay, pinupuntahan niyo pa po dun yung bayad?
Opo.
Cheque o cash?
Opo. Cheque po.
Mm. Saan po kayo nagbibilad, kuya?
Doon po sa may Milmore, sa Butaw na.
Sa Butaw din. So wala pa, babalik ka ngayon?
Papuntang
O kabisado mo na kung papaano mag-inquire?
tawag na lang po yung kwan namin, yung taga-assist namin.
Opo. So isa po kayo sa mga suki na binebenta.
Opo.
Magkano nyo ine-expect yung palay nyo na maibenta? Mga 30?
Mga 20, 30, 20 na.
30 sana, no? Kasi parang ang moisture content dapat 14.
40.
Tapos malinis, 90% purity ata.
Opo. Wala naman pong maitim yan, puro malinis.
Oo, maganda ba yung ani mo?
Opo.
Oh, sana mabili ng 30 yung ani mo.
Opo, opo.
Sabi mo ah, pakibili po.
Ah, sige.
<laughs>
Mabili po sana ng 30.
Ano, kuya. Kuya, maraming salamat ah. Ako po si Army, Army Caranza ng Radyo Natin Guimba.
Thank you po. Rodel ako.
Apo, sige.
Thank you po.
Salamat, sir.
Nagtanong lang si Kuya Rodel.
Oo, eh, nagkataon.
Ay.
Meron pa nga isang bumaba na mukhang nandun na yung palay niya. Hindi ko naman nahabol kasi kausap ko pa siya, yung pumasok yung isa babae.
Mm.
Mukhang nagbibilad na doon. Pero may yung isang nandun na taga-bilad na sabi eh magsasaka, na tinanong ko kung taga saan, taga Caballero. Taga Caballero sila at 80 kabanes yung kanilang ibinibilad na nandun ngayon sa loob ng warehouse ng NFA. Linawin lang natin ano, yung 30 cents o yung 30 centimos ay per kilo yun, hindi yun per kaban. No?
Hindi rin 30 pesos.
Ako yung nag-assume na, no? Ako yung nag-assume na per kilo. Kasi siyempre iniisip ko, parang ano yun, na I don't know kung nadulas lang ba ako o ano. Pero kasi 'di ba 30,
Ano ba yung tanong mo doon tungkol doon sa...
magkano yung trucking?
Ah, okay.
Oo, yung inuupa nila, oo.
30 centavos per
30 cents per kilo yon. So, kung 1,000 tons o 10,000 tons yung binibenta mo, 3,000.
3,000.
3,000 yon kung 10,000 tons. Kasi 10,000
Nga, pwede na, may kita na doon. Kasi ayan lang naman yung ano, oh, Butaw.
kilos, oo.
Katabi ng Lindek.
10,000 kilos pala. 10,000 kilos, hindi 10,000 tons.
Mm.
<laughs> Oo, 10,000 kilos.
1,000 kilos. Di 1 ton. Isang tonelada. Ay, 10.
Metric.
Isang metro tonelada.
10 metriko tonelada yung 1,000 kaban, 10,000 kilos.
10,000. Mm.
Oo. So, at si Ma'am Yasmin daw, ma'am, ngayong hapon daw darating. Para kasi meron pa raw inaantay na appointment.
So, mamimili na sila.
Oo. Na parang, ewan ko, authorization siguro yon. Sabi kasi may appointment na Hinaantay.
May stock na doon sa loob ng municipal ano?
Meron. Meron na.
Kaya lang nakasara lang lagi yung gate.
Kaya lang, oo. Sabi ko, kahit man lang sana makaikot ako ron sa warehouse.
Hmm, ayaw.
Ah, hindi ako pinayagan, oo. Hindi raw muna dahil wala pa rin naman kasing yung guidelines yata yung talagang inaantay na bumaba mismo dyan sa food center.
<chuckles> Ayun.
Oo, kasi hawak ni Ma'am Yasmin yon. Yun yata yung appointment na parang authorization sa kanya na mag-procure na dito.
Mm. Oo.
Although yung mga nakabilad doon, yun na yung magbebenta eh. Yung bibilhin pa lang daw ng NFA yun.
Mm. Magsasaka daw ba yun? Yung nagbibilad dun?
Magsasaka naman daw. Kasi meron yung isa kong nakausap, farmer po kayo, tinanong ko siya, farmer po kayo, farmer daw siya. Ilang kaban?
Oh, pero may farmer kasi na namimili din ng palay.
80. Mm.
Oh, sa may sinasaka siya, namimili rin ng palay.
Ayun. Hindi ko na detalye.
Hindi, narinig ko dun kay Mang Rodel na may truck, may trucking sila.
Yun yung ginagamit nilang, hindi.
Co-op, sa co-op.
Ah, yun yung inuupahan nila.
Hmm.
Nakabarangay nila. Inuupahan nila na trader, yung truck nun,
Mm. Kasi meron ding ano, eh, may mga ano din, may mga,
nakabarangay. Ah, meron tayong
ano ngayon, oh, dati na yun kasi mga dati na yun, mga kooperatiba na yung mga members diyan ng kooperatiba, yun yung nag,
<laughs> insider eh, pagdating sa ganyan. Ah. <laughs> Mm. Papasok ang palay dyan.
oo, nagpapasok. Oh, pero almost hawak na rin ng traders.
Ah.
Oo, gano'n.
Mm. Mm. Ano yun? Ang magkausap doon, ang trader at ang co-op.
Pwede, pwede rin yung kooperatiba, gano'n.
Mm. Mm. Hopefully makapasok tayo dyan.
Kasi ang kooperatiba ang mag-aano, eh, magbibilad, eh.
Sila, oh.
Oo.
Ah, oo. Di ba nga?
'Di ibig sabihin binili na.
Ha? Paano?
Binili na yun sa magsasaka ng oo, ng mas mura, mas mababa, tapos, kikita.
Binili na ng kooperatiba. Oo. Mm. Eh kung miyembro?
Puwedeng gano'n din, oo, kahit na member.
Essentially, miyembro sila.
Eh, lalo na kung kinontrata ng traders yung palay nila, tapos gamit-gamit yung pangalan ng kooperatiba.
Mm. Co-op. Ay, oo. Mm. Naku.
Oo, may ganyang sistema sa
Mm. Mm. Kaya yung mga mm.
iba. Ewan lang natin yung Triple A kung,
Mukhang triple A eh.
parang mukhang namimili rin sila ng palay, eh, 'di ba?
Hindi, hinanap ko sila, nisinearch ko yung triple A, hindi ko makita eh. Pero hindi ko naman na-confirm kung triple eight ba o triple A.
Sabi nga ng isang source person natin sa ano, eh, na dating namimili ng palay.
Mm.
Matagal na yung ganyan na Kooperatiba yung naka-front pero traders yung nagbebenta.
Mm. Mm.
Eh, sabi ko sana hindi naman para mas maganda diretso yung magsasaka.
Kaya nga eh. Kaya nga.
Dahil ang 'di ba lagi naman nating nai-interview mga magsasaka, gusto nila tutok kasi wala silang bilaran, wala silang tracking, 'di ba?
Mm. At wala silang truck. Mm.
Ang may tracking yung traders. At bilaran, traders din ang merong bilaran.
Mm.
Oh, kung ibibilad mo naman sa ano, kung ibibilad mo naman sa bypass road, eh, kailangan mo din ng truck.
Sense. Durog. Mm.
Oh, 'di ba?
Tsaka madudurog.
Sino ang may truck? Oh, 'di traders pa rin. <laughs> At least may nabili na.
Oo. Oo, kabawasan din yun.
At least nagbukas na.
Kabawasan yun kung magbabayad sila ng trucking, 'di ba?
Mm.
30 cents per kilo.
Eh, kung 30 naman yung ano, eh, ang benta nila pero nakuha lang nila ng 23 sa magsasaka, eh, binilad nila.
Mm. Mm.
Eh, sa bawat,
Yun nga yung sinasabi ko, yung magsasaka gastos pa rin nila, 30 cents. Kung magsasakang talagang magsasaka, oo.
Mm. Kung totoong magsasaka ang nagbenta.
Pero obligado silang gumastos.
Pero kung halimbawa, eh, binili yung palay sa magsasaka ng 23, 'di pinatuyo.
Mm. Mm.
Sa pagpapatuyo ₱4.